Vice Ganda basag na basag kay Juan Ponce Enrile. Pinagsabihan ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang TV host comedian na si Vice Ganda dahil sa umano'y sobrang kabastusan nito. Ito'y kaugnay pa rin ng nagawang violation ng komedyante at ng partner niyang si Ion Perez sa kanilang programang It's Showtime sa ABS-CBN. Nagkomento si Enrile matapos patawan ng 12 days suspension ang It's Showtime ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB dahil nga sa pagsubo nina Vice at Ion Perez ng icing gamit ang kanilang daliri sa Isip Bata segment. Paglalarawan ng abogado ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., salacious ang ginawa ni Vice sa nasabing segment at ang malala pa ay may kasama sila ni Ion na mga bata na napanood on national TV. Ang problema dito sa bansa natin, kung meron kang power, political, social, economic or whatever, halos hindi mo na iniisip yung kapwa, ang pahayag ni Enrile sa programa niya sa SMNI News last Saturday. Patuloy pa niyang pambabasag sa komedyante, ang binigay na katangian mo sa lipunan ay hindi mo na tinitingnan ang kapakanan ng mga iba, sarili mo na lang ang iniisip mo. Akala mo maganda ang ginagawa mo, pero bastos ka, bastos kang tao. Dugtong pa ng dating senador. Sabi pa ni Enrile, matagal na niyang napapanood si Vice sa TV at kahit kailan at hindi niya gusto ang style nito sa pagpapatawa. Hindi lang walang decency kundi abusado. Alam ko na mapagpataway ang binabanggit mo na babae, Vice, magmula pa ng araw ganyan na yan, you're earning your living and popularity sa kabastusan, saad pa ni Enrile. Matatandaang nanindigan ang ABS-CBN na walang nilabas na batas ang nasabing noontime show kaya aapela sila sa MTRCB para mabago ang resolusyon. Kung ibabasura naman ang kanilang motion for reconsideration, maaari pa silang umapela sa Office of the President. Sa ngayon wala pa namang reaksyon si Vice Ganda tungkol sa sinabi ni Enrile patungkol sa kanya.